During the last hearing, she did mention na siya po ay a love child, right? Okay. Pero alam mo ba na kasal yung father mo at saka mother mo?
Naitanong ko rin po sa kanya, sabi po niya sa akin, hindi po sila kasal.
Bakit nakalagay sa birth certificate na kasal? Married October fourteen, nineteen eighty-two, uh, Angelito Guo and Amelia Leal.
Ah, Sen Win, ah, wala po akong idea po dun sa birth certificate ko po, na hindi po ako yung nag-prepare po ng birth certificate ko po.
You did not prepare the birth certificate. Okay, andun na tayo. Pero at least you should have asked your father na bakit ganito. Sabi mo, kasambahay siya. Eh kung kasambahay siya, eh bakit kasal kayo? Bago ka pinanganak, kasal na sila. And then lumilitaw sa birth certificate, kasal din siya. Iba-iba yung date ng kasal ng father mo dito sa mother, supposedly mother mo. So parang twice kinasal yung mother mo dito kay Amelia. Hindi mo ba tinanong sa papa mo yung discrepancy? I would have asked it, especially ikaw, mayora ka na. You didn't ask that.
Your Honor, hindi po kasi namin pinag-uusapan po sa bahay regarding...
I don't, I don't think so.
Opo.
I don't think so. You be, bilang nasa public service na holding a higher office sa L G U, you would have been curious. Di ba? Kasi sabi mo, sooner or later, ito'y mauungkat, ito'y tatanungin sa akin. Kailangan ready ako sagutin yan. And I should tell the truth and you should have anticipated the fact na ikaw ay balang araw mapapatawag sa isang hearing tulad nito. So in this case, you are not prepared. Halatang may mga butas tong my statement mo kasi you should have asked your father, "Dad, eh kung ako'y love child, how come na kasal pala kayo ng nanay ko? Eh, tapos pa na yung sabi mo na nabuntis lang at pagkatapos ng mabuntis, tumakas na, yung umalis na yung nanay mo." Eh, hindi, lumilitaw dito. Eh, pa, nagpakasal pa ulit yung papa mo sa mama mo. So, you should have asked that. "Come on, Dad, give me a break. Tell the truth. I deserve the truth, right? Mayora ka eh." Oh, you didn't ask that? I don't believe you.
Ah, Your Honor, yan po yung truth. Hindi po namin pinag-uusapan po sa bahay. Medyo sensitive po yung topic po, kaya hindi po talaga namin pinag-uusapan sa bahay.
But you're not interested about the history of you and your family. Well, that is very important. La, sabi ko nga, tumatakbo ka at nasa public office ka. Diba? So, in your case, hindi niyo pinag-usapan. Are you, are you willing to undergo a lie detector test?
Yes po, Your Honor.
Para paiksin natin dito, ma'am, ah, Madam Chair, sa lahat ng mga sinasabi mo, especially dito sa na ikaw ay love child, na hindi, kayo, hindi pinag-usapan ng tatay mo, everything about you, everything about your past, you're willing? This is voluntary though, and hindi naman to acceptable sa korte. Para dito lang, para naman to help you at the same time. Kasi kung nagsabi ka ng totoo, then it will help you na para malaman ng taong bayan na nagsasabi ka ng totoo. On the other hand, kapag it's the other way around, then dito malalaman na ikaw sinungaling na pwede kang makontempt ng committee and pwede kang makulong.
Okay. Is that fair enough? Okay, last na lamang po, Madam Chair, and then I'll give it back to you. Uh, Madam Chair, siguro I would like this committee to invite uh, the mayor, the previous mayor.
Yes, Sen Raffy.
Uh, sino ba yung mayor na kaibigan mo na nag-endorso sa'yo? I want it to come from you.
Ah, ang former mayor po, si Mayor John Feliciano po.
John Feliciano. So, Ma- Madam Chair, invite natin si John Feliciano kasi uh, base doon sa mga uh, sinasabi ni John Feliciano sa publiko when he endorsed her to be her suc- uh, his successor, sabi niya is a good friend, et cetera, et cetera. So, maraming alam si Mayor kasi hindi naman siguro endorse ni Mayor itong si uh, Ma'am Alice Guo kung hindi niya talaga ito sapat na kilala. So maybe the, the previous mayor, the ex-mayor can shed light about who really Mayor Alice Guo is. Salamat, Madam Chair. I'll give it back to you for later.
Sa- salamat, uh, Sen Raffy.
Magtatanong ko.
As the chair uh, mentioned earlier, para sa susunod na hearing, iimbitahin nga natin yung uh, kumadrona na nagpanganak kay Mayor. Ah, yung mga tanong tungkol sa sinong tumanggap ng late registration, maitatanong na natin ngayong araw dahil nandirito ang L C R ng Tarlac. Imbitahin din sa susunod na pagdinig ah, yung chair sa barangay na nagbigay ng permit para sa farm, si Mayor Feliciano nga. Ah, ang B I R, unless, ah, sorry, ang B I R nandito na rin. Ah, ang mga naging suki ni Mayor Alice nung ah, siya'y nagnenegosyo sa uh, piggery nila, and then yung mga tauhan sa farm. So we will uh, invite uh, those additional resource persons, Sen Raffy.
One, one, one more, Madam Chair.
Yes, Sen Raffy?
One more. Yes, um, I wouldn't believe you kung sasabihin mo na naman sa amin dito na wala kang file ng mga empleyado mo sa farm at hindi mo kilala ni isa sa kanila on a first name basis lang. I wouldn't believe that. Kasi ako, ilan ang tao ko? I have seventy-five people working, di ba, sa, uh, uh, sa akin, sa public service shows ko and all. I, I know each and every one of them, their names and all. Para, pero pag sabihin mo hindi mo kilala, then again, pagtatawa ng alam naman. Uh, Madam Chair, yung marriage certificate siguro ng uh, father niya at saka ni ang uh, ng mother niya, pwede rin siguro natin hingin sa civil register kung meron tayong kopya. Kasi sinabi rito na married eh, married yung father niya at mother niya, maliban na lang kung kinasal sila sa China. Sa palagay mo, natanong mo ba, da, pap, ano bang tawag mo? Papa, tatay, ano bang tawag mo sa father? Anong tawag mo?
Sen Raffy ang tawag ko po, Papa.
Papa.
Opo.
Okay. Natanong mo ba sa papa mo saan sila kinasal? O sa China ba o sa Pilipinas?
Sen Raffy, ayoko po kasing, hindi po yung pinag-uusapan po sa bahay po namin.
Okay.
Gawa po ng ayoko pong sisihin yung tatay ko.
Sige. Okay, sige. I understand.
And how I wish po na I have a perfect family. Kaso nga lang po, ganun po yung nangyari.
Okay. Yes, ma'am. So, Madam Chair, siguro uh, hingin natin sa P S A uh, yung, yung marriage certificate. Kasi tatlong, dalawang beses kinasal yung supposedly mother niya at saka father niya. So, pull out natin. Baka makakuha tayo mga important information doon sa marriage certificate.
ng uh, both parents niya.
Salamat, Sen Raffy. The committee actually already made that request at in a in a few minutes meron po akong uh, impormasyon tungkol sa uh, tinatanong nating marriage certificate na yan.
Thank you, Madam Chair.
Pero at this point, uh, Mayor Alice, so nakikita po na ito nga yung problema eh, no? Uh, you did not prepare your birth certificate, pero di maipagkakaila na butas-butas po yung birth certificate nyo. At uh, lumalabas po sa pagtatanong po namin, eh, matatanong talaga, akala ko ba nawala yung nanay ninyo? Eh parang matagal naman yung relasyon nila uh, nung tatay nyo. Tatlo ang anak. At by the way, iba po yun sa kwento nyo sa interview, no? Uh, na napanood naming lahat. And here's another issue, Mayor, sa birth certificate na nagko-contradict sa kwento ninyo. Your parents are listed nga as married. Meron pang date of marriage, no? Yung October fourteen, ito, nineteen eighty-two. Oh, date of marriage. Ah, paano mangyayaring kasal sila kung sabi mo ang birth mother mo ay yung kasambahay sa bahay ng tatay at nanay mo?
Ah, Your Honor, yung biological mother ko po ay kasambahay po ng tatay ko po. Ako po, lumaki po ako sa farm.
Malayo yung sagot niya.
Pero, yes, Sen Raffy.
Ma- Sorry, Madam Chair. Malayo yung sagot niya.
Yun na nga po. Eh, paano mo mapapaliwanag na yung date ng kasal ng magulang mo na iba-iba dito sa tatlong birth certificates ninyong tatlong magkakapatid na kinonfirm ni tatay mo na sina Sheila at Siemen Leal Guo ay mga kapatid nyo, pero sa mga birth certificates ninyo, iba-iba ang petsa ng kasal nila. At date din ng kasal ng magulang ni Sheila Leal Guo na ang pangalan din ay Angelito Guo at Amelia Leal, pero hindi date ng marriage ng magulang ni Siemen Leal Guo. Ah, ah, na pareho ding sina Angelito Guo at Amelia Leal ang magulang. So, paano nyo maipapaliwanag yun iba-iba ang marriage date sa birth certificates ninyong tatlo?
Your Honor, as much as possible, ayoko na pong sumagot ng hindi ko po alam. Pero hindi ko po talaga alam at hindi po ako yung nag-prepare po ng birth certificate ko po.
Madam Chair, pwede makasingit ulit.
All right, Sen Raffy.
Okay. Ito lang, um, Mayor, ano. Sabi mo, kasambahay yung mama mo, itong si Amelia Leal. So, ibig sabihin kasambahay, nagsisilbi doon sa papa mo. Sinong kasama ninyo? Na, na kwento ba yun sa iyo ng papa mo habang nagsisilbi bilang kasambahay yung mama mo sa household ninyo?
Your Honor, hindi na po na-disclose po sa akin ng tatay ko po.
Hindi na disclose. Okay, so lumilitaw dito, amo yung tatay mo, habang siyang amo, nandiyan yung kasambahay ninyo, naglilinis, inuutosan, pamalengke, kasal sila. Kasal sila, pinutu- tinuturing niyang kasambahay. Kasi marriage, sabi rito eh.
Married sila.
Your Honor, as much as, as much as possible pa na ayaw ko pong sumagot po ng hindi ko po alam, pero hindi ko po talaga alam.
Pero, pero again, Mayor, ano, siyempre tatanungin mo sa papa mo, kasambahay si mama, papa, pero kasal kayo, paano nangyari?
Your Honor, hindi ko,
Na ang sinasabi ko lang po kasi, it will be but, but natural and human reaction na para mag-usyoso ka sa ganitong klase mga impormasyon na makikita mo na it's about your history. Are you not interested about who you are?
Your Honor, mahal ko po.
Kumbaga, oh, no, don't don't use that word mahal mo sila. Kung mahal mo sila, then dapat sila din mahal ka rin. And then yung both parents mo nagbibigay ng mga information about you, about the, their uh, their lives. Kasi paulit-ulit mo sinasabi sa hearing na to, kasambahay, kasambahay, kasambahay. So parang fairy tale, pinapalabas mo na kawawa ka, na galing ka from humble beginning and nagsikap ka, yumaman ka, et cetera. Hindi. Don't use that word kasambahay kasi pinagluloko mo lang kami. Nobody, no, madam, nobody will believe you. You keep stating na kasambahay. Paano maging kasambahay yung tata, yung nanay mo kung sila ay kasal ni papa mo? Maliban na lang kung si papa mo ay nagsisinungaling dito sa birth certificate. And what is the reason why would he lie? Di ba? Bakit magsisinungaling yung papa mo? And then, again, sinabi ko na to for the nth time, and hindi ka interested na si papa mo nagsisinungaling? Hindi mo lang sinabi na, bakit kaya ito si papa sinungaling? Bakit kaya si papa ay magsalita? Siyempre, usyusohin mo yan, papa. Sinasabi mo, kasambahay si mama. O pero kasal pala kayo ni mama. Papa, dalawang beses kayo kinasal ni papa. Ay, papa, dalawang beses kayo kinasal ni mama. Bakit? And yet you keep st- insisting na kasambahay si mama. Those things na very simple, you should have asked. But you did not, right? Why?
Your Honor, yung birth certificate ko po, binigay po sa akin ng tatay ko nung hiningi ko po sa kanya. Ang nabasa ko po doon sa birth certificate ko po, nakalagay po doon, yung biological mother ko po ay housekeeper. At pa- pasensya ka na, Sen, Wi- Sen Raffy. Ayaw ko po sisihin yung tatay ko. Mahal ko po ang tatay ko. Kaya, kaya hindi po.
Wala po tayong, ma- madam, wag, wag niyo pong nilalayo yung topic. Wala pong kaming sinisisi rito. Hindi namin sinisisi papa mo, hindi namin siya hinuhusgahan, hindi namin sinuhusgahan din yung mama mo. Ang sa amin lamang is trying to find the truth. In this case, while we're trying to find the truth, parang lumilitaw, maraming butas yung mga statement mo, nagsisinungaling ka, may tinatago ka talaga. Kasi hindi, hindi tumatagpi-tagpi.
Sen Raffy, uh, just to, at this point, acknowledge the presence of the Senate President Pro Tempore, Sen Jinggoy Estrada.
Thank you, ma'am.
Salamat sa pagdalo.
So, so um, sana maintindihan mo, Mayor Guo, kasi ang ginagawa mo, nililihis mo eh. Kumukuha ka ng simpatiya sa publiko eh. Kasi that's what the public really wanted to hear, na yung mga sad story, mga fairy tales, mga teleserye. Eh, gusto mong pumunta doon eh, pero no, wa- wag mo kami lisin doon. We know better. Okay? You cannot use that. Wag ka magpapakaawa dito po, Mayora. Alam naman namin talaga kung sino ka. Kaya lang, it's very hard for us right now to find out. That's why we're trying to uh, um, get more information about who you really are. Because we know, and everybody knows here, everybody listening and watching, and you know in your heart, na inconsistent ka and you're lying. You're lying through your teeth. Sometimes kasi sa pagsisinungaling mo, akala mo yung pagsinungaling mo nagiging totoo na. Because sanay ka sa pagsisinungaling, you've been living in a life of lie. Base po dun sa mga statements na mga binitiwan mo na sa amin. Salamat yan muna, Madam Chair.
Salamat, Sen Raffy. So sige, para lang tapusin na natin yung kwento dyan sa ah, marriage certificate na yan. At ito, yung, ito po yung malala, Mayor. Nung pina-check ko po, wala pong record ng kasal sina Angelito Guo at Amelia Leal. Okay? So yan ang sinasabi po ng P S A certification natin. At ito ang higit pang malala, walang birth record at all sina Angelito Guo at Amelia Leal. So maitatanong talaga, hindi po kaya Angelito Guo and Amelia Leal Guo don't even exist? Ha? Itong dalawang taong ito, na according to the documentary evidence have three children, but according to you, Mayor, have only one child, apparently don't even exist. So hindi ko maklaro, lumalabo po yung kwentong buhay ninyo. Ha? Next question, ang tatay niyo po ba ay Chinese, Filipino, o Filipino-Chinese? Final answer please ha, dahil itong lahat na tatlong sagot ay nasabi niyo na ah, sa iba't ibang ah, pagkakataon.
Madam Chair, ang tatay ko po ay Chinese.
Okay, siya ay Chinese. So taga saan po siya sa China?
Taga Fujian po.
Fujian. So tama yung lumalabas sa social media na taga Fujian sila. Okay? So ayan, mga social media posts. Ah, at babalikan ko yung Fujian mamaya, okay? Kung siya ay Chinese, yung tatay nyo, bakit kaya ang sabi sa birth certificate mo na ang tatay mong si Angelito Guo ay Filipino? Bakit ganun?
Your Honor, yung Angelito go, yung Angelito po, yan po yung Filipino name po ng tatay ko.
Pero yung citizenship po yung tinatanong ko, Mayor. I had this check po eh. And the Chinese national cannot have two citizenships.
Yes.
Wala po silang dual citizenship. Why would you say he's a Chinese national with a Chinese passport? Pero ang nakalagay sa birth certificate mo ay Pilipino siya. So, naiintindihan mo ba kung bakit ang gulo-gulo po ng kwentong buhay nyo tungkol sa pamilya nyo? So, bakit?
Ah, Your Honor, yung tatay ko po ay Chinese passport holder. At siguro po, Your Honor, ah, maganda rin po na itanong, i-check din po natin dun sa birth certificate ko po kung ano po yung mga naka-attach po na documents po sa kanila.
Walang problema sa pag-check sa attachments at itatanong din po namin yan mamaya.
Opo. Opo.
Pero ang tinatanong ko po, bakit siya ay Chinese national with a Chinese passport at dahil wala silang dual citizenship, hindi siya pwedeng simultaneously Filipino citizen. Pero ang citizenship niya, pangalang Angelito Guo sa inyong birth certificate, ay Filipino siya. So bakit contradictory? Kung baga yung isa ay totoo pero yung isa ay kasinungalingan. Bakit po ganyan?
Ah, Your Honor, ayoko po magsinungaling. Ang tatay ko po ay Chinese at hindi po ako yung nag-prepare po ng birth certificate ko po.
Okay, so babalikan po natin talaga yung ah, misteryosong birth certificate na yan na bagamat hindi kayo ang naghanda, pero nung umabot na po kayo sa age of reason, sa legal age, lalo na naging ah, local government official pa kayo, eh dapat talaga ah, naiklaro, matagal na.
Opo.
And Mayor, I am sorry, but even your revised story, no, yung na, napanood po naming lahat sa, sa media, sa balita, parang hindi rin po totoo. Your birth certificate is riddled with holes. And if your birth certificate is the basis of your citizenship, so pati po yung citizenship nyo ay riddled with holes. Kung Chinese ang tatay ninyo, based on your own self-declaration, well, sa ilalim ng nineteen seventy-three Constitution, na yan, yan ang umiiral na konstitusyon nung taon ng inyong pagkapanganak, nineteen eighty-six, kailangan Pinoy si nanay nyo para maging Pilipino rin kayo. Pero itong Amelia Leal, whoever she is, kasambahay ba o nanay ninyong tatlo, is a person with no birth record. So how can you derive citizenship from a woman whose very existence is questionable? Uh, yun. Pa, pa, ah, paano ba <laughs> namin paniniwalaan, Mayor, kung saan galing yung inyong identity at, at citizenship? Kung ganito pong kagulo at non-existent pa nga yung ibang mga documentation sa inyo.
Your Honor, lumaki po ako, nadala-dala ko po. Nung, na- nung two thousand five po, dal, ah, binigay po sa akin yung birth certificate ko po. Alam ko po ako ay po isang Filipino. Lumaki din po ako na alam ko po ako ay isang Filipino po.
Well, kung sinasabi niyong lumaki kayo, alam niyong Pilipino kayo, ah, kailangan backed up yan ng documentation.
At